Mga kabatang, mga kahusay, kain po tayo ng umagahan. Kasama na po ang tanghalian dahil alas onse trenta na. Ayan, magsasabaw lamang po ako ng kapay. Kita po nyo yan, kumukulo ang kapeng barako ni BatangKurat. Ayan po, tingnan nyo po ang aking gagawin. Kayo kayo naggagarnay, nagsasabaw kapay. Tapos, meron akong sinaing na tulingan. Ay di ayaws. Tapos meron din ho akong aray, kaninang umaga dapat itlog na omelette. Tapos aray, may paborita. Ibubuhos ko, ilalagay ko rin dinit dudurugin sa aking kakaining kapeng barako, sabaw kapeng barako. Ang kasarap na rin. Kami nung bata ay garnay. Pag walang paborita, ilalagyan lang ng isang kutsaritang asukal, ay di husay na. O ngayon may garnay, may ulam. Tayo muna ay manalangin naman naming Diyos na nasa langit. Salamat po sa biyaya at pagpapalang ito. Maging daliw naman ang kabanal at kapangyarihan. Linisin ang banal na salita sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Kain po tayo mga kabatang, mga kahusay. Ayan na. Unang subo para sa inyong lahat. Ayos. Okay naman, kay naman. Arihong kape namin ay hindi masyadong matamais, hindi naman din katabangan. Kumbagay panamang panama. Kapeng barako, doon pagaling, lagi sa Lipa. Doon po sa aming suki down. Ay kasarap naman talaga ng sabaw kapay. Kung kaya po sanay sa sabaw kapay, talaga naman kainam. Oh. May itlog pa dahil sana'y breakfast ang aking kakainin ay kasama ng pananghalian. Kaya ako'y merong tulingan. Sinaing na tulingan sa kalamyas na sariwa. Ay ano ka naman? Tapos may taba ng baboy o liempo. Oh, ay di husay. Oh, kinain naman naman ang lasa. Ay sige, sulong. Kasarap. Kayo subukan nyo kung kayo hindi pa nakakasubok ng garning sabaw kapay. Kahit naman kapeng tinitimplay ayos lang, kahit hindi kapeng barako. Kung saan kayo prepare, maaari nga ring Milo, kukuha. Oh. Pero kami din ay sanay ng ganaray. Sabaw kapay. Kapag ka ikaw ay nauuta o nauumay sa mga lasa-lasa ng mga kinakain, ay sabaw kape na lang, solve na. Oh. Tapos may, ito, tingnan niyo po ang tinik na ito, sobrang lambot. Ngunguyain ko pa, ay naka, walang katapon-tapon ng aking sinaing naray. Ako nagsaing naray. Oh.
Kainahin naman. Yala, sobrang tagal din naman ko bago makaluto ng tulingang walang tinik. It takes time baga. Oh, panay na panay ang subo ni BatangKurat ay. Kain kayo. Oh. Ay, sobrang husay. Kaigi naman ang lasay. Kainahin naman. Oh. Hindi na masyadong nguya ay. Durog naman ay. Ang kanain. Ay, sabaw kapay para nang nilugaw. Oh. Ayan. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel, F B page, please subscribe my YouTube channel, BatangKurat. Ang akin nga po palang page na BatangKurat ay may nanghak. Kaya ito po ang aking tunay na pangalan ng aking ginagamit dito sa aking page. Bago na naman. Oop, mga kahusay, mga kabatang. Panay-panay ang subo, baka kayo natatakam. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kabatang. Kain po kayo, kain po kayo. At tunay na napakahusay ng sabaw kapeng barako. Ayan na, kakaunti na. Subukan nyo lamang pong magsabaw kape kahit hindi kapeng barako. Lagyan nyo ng paborita. O kaya ay aglipay na tinatawag. O kaya yung as ah, tinapay na may asu-asukal. Ilagay nyo sa inyong sabaw kape. Ay kahit walang ulam, ay husay na husay kay naay naman ang lasa. Talaga namang napakahusay niya talaga. Kaya naman mga kabatang, salamat po sa inyong panonood, panonood baga sa inyong abang lingkod si BatangKurat. Oh, yan. Uling subo ng itlog. Oh. Husay na husay, malapit nang mag all the way down ang aking kinakain. Kayo naman ay natatakam, wari ko sa inyong paningin. Ayan na, ayan na, ubos na, ubos na. All the way down, thank you Lord. Nabusog na naman, ayos na umagahan, pananghalian, para tiper. Aw, pinagsama na.